Nagtataasan na ang mga bilihin, naku, pagkain, pamasahe, tuition fee, gamot at kung ano-ano pa. Ang tanong tuloy ng maraming Pinoy, kailan naman kaya tataas ang sweldo? O eto na nga, wish granted dahil nitong Enero lang, hindi pa Pasko ha, abay may maagang pamasko ang Pangulong B B M sa Executive Order sixty-four o E O sixty-four para sa mga kwalipikadong kawani ng gobyerno. Yan ay ang dagdag sahod at extra health allowance sa ilang mga government employees. This is it! Ang ating aginaldo mula sa Malacanang, dagdag sahod para sa mga kumakayod.
Kulang talaga ang ano, sweldo, hindi sapat sa mga pang-araw-araw na bilihin.
Kakasweldo lang, parang di ko naramdaman.
Ang mga Pinoy sumasakit na ang ulo sa mga gastusin dahil sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin. Ang isang kilong bigas naglalaro sa kwarenta pesos hanggang setenta pesos sa ngayon. Isama pa ang hindi bumababang presyo ng manok, karne ng baboy at baka, pati ng pamasahe at gasolina. Naku, talagang nakaka-stress dahil wala na halos matira sa sahod. Ang matagal ng daing ng nakakarami. Pinakinggan at inaksyonan ni Pangulong Bongbong Marcos noong isang taon at ngayong twenty twenty-five ang pag-iimplemento.
Nilabas na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Executive Order Number sixty-four na magtataas sa sweldo at magbibigay ng karagdagang allowance para sa mga kawani ng pamahalaan.
Sa pamamagitan ng Executive Order sixty-four, ang ilan sa mga empleyado ng gobyerno tinaasan ang mga sahod.
Ako po ay nagpapasalamat sa ating Pangulong Bongbong Marcos sa pagpipirma ng Executive Order Number sixty-four para sa pag-increase or sa pagtaas ng sweldo ng ating mga government personnel.
Nagpapasalamat po ako kay Pangulong President Marcos uh, sa pagbigay ng uh, mga benefits katulad ng uh, medical allowance. Uh, nakakatulong po sa amin lalo sa katulad po na mababa lang ang ng posisyon dito sa D S W D.
Naging malaking tulong sa mga kawani at empleyado ng gobyerno na makasunod sa pagtataas ng mga bilihin sa panahon ngayon.
Malaking tulong po sa katulad po naming empleyado. Nagpapasalamat po ako sa inyo, mahal na Pangulo. Maraming salamat po.
Nahati sa apat na taon mula twenty twenty-five hanggang sa twenty twenty-eight. Ibig sabihin, apat na parte ang implementasyon ng salary increase kada taon, bagay na kinumpirma naman agad ng Department of Budget and Management. Good news ito para sa mga Pinoy na may umento mula sa gobyerno.
We do this and it's necessary, tugon po siya ng ating presidente, ng ating mahal na presidente, para siguraduhin po na maganda naman po at maayos ang pamumuhay ng ating mga kasama sa civilian na po na, na portion ng national government. Uh, para naman po we we maintain, we retain the best talents in the national government so that they have a competitive salary as opposed to the private sector and a living wage. Siyempre, ang gusto po ni Presidente, ang sweldo ng ating mga kasamahan sa, sa national government, maayos yung sweldo.
Halimbawa, kung ang sinasahod ng nasa salary grade one na thirteen thousand five hundred thirty pesos ngayong taon sa twenty twenty-eight, aabot na sa sixteen thousand thirty pesos ang sasahurin kada buwan.
Iba-iba po yung increase eh. From salary grade one to thirty-one. So medyo malaki po yung medyo malaki po yung discrepancy, medyo iba-iba po siya. But we do have an average. No? Yung average po throughout from salary grade one to thirty-one is about eighteen point two percent. Uh, on average, if that is the average, per tranche po, uh, our uh, colleagues po in the national government agencies will be receiving per tranche about four point one nine percent every year.
Malaking bagay ang umentong ito sa tulad ni Alan Balaba na kinakapos sa buwanang budget niya. limampu't anim na taong gulang na si Alan. Single parent at nasa halos apat na pung taon nang nagtatrabaho sa Department of Social Welfare and Development. Naging magandang balita raw para sa kanila sa D S W D ang inisyatibo ng Pangulong Marcos.
Mahirap talaga yung solo parent ka na tapos ah, dalawa anak mo, tapos ay ang sahod mo pa hindi talaga sapat. No, siyempre, sabi ko nga, ah, nabuhay, nabuhay ko yung mga anak ko na, pag, na hanggang sa ngayon sa pamamagitan ng pangungutang, siyempre.
Unti-unti na rin nababayaran ngayon ni Alan ang kanyang mga utang.
Kaysa dun sa wala kang salary increase, nakatulong pa rin siya dahil sa pagtas ng apat na taon, makikita mo, nadagdagan naman talaga yung kabuuan ng sahod mo.
seven thousand pesos per employee na magbibigay ng seventy-five thousand pesos kada sakit kada taon.
Oo.
So ito'y malaking bagay, hindi po ba?
Yes, malaking bagay ito. Kasi dati, ang government employee hindi pwedeng kumuha ng H M O na funded by the agency. Ang makukuha niya lang yung PhilHealth. Eh, alam naman natin yung PhilHealth, kinukulang sa hospitalization.
Yes.
So karamihan ng mga private sector, kumukuha pa sila ng H M O. Pero yung government, nahihirapan. So gumawa si B B M ng executive order at dun sa Section seven, nailagay yung medical privilege ng mga government employee. Nagbigay ng seven thousand a year pambayad ng premium. At kumasa naman yung mga H M O company kasi marami ng ahensya nakakuha ng H M O for their individuals.
At kasama pa po yung uh, pre-existing conditions.
Naku, napakaganda nun. It's a group insurance na nangyayari.
Oo. Yes.
Nadinig ko sa ibang ahensya, buo-buong ahensya na kino-collect na lang yung pera buo and the whole employees are, uh, covered.
Malayo pa pero malayo na ang narating ng mga tulong na ginagawa ng ating gobyerno para sa ikabubuti ng pamumuhay ng mga Pilipino. Sa ganitong mga programa, ramdam ang bawat aksyon ng pamahalaan. Marami ang nakikinabang, marami ang magkakaroon ng mas maayos na buhay.